Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Kain tayo. So, ang ulam ko ay ginisang repolyo na may carrots at saka yung may beans. Ito yung niluluto para gawing ano ba, spring rolls yan. Niluto ko siya kasi dapat kahapon gagawa ko ng spring rolls. Kaso itong alaga ko ayaw man magpalapag. Lalo sa bandang hapon ayaw niya magpalapag. Kaya sabi ko, igigisa ko na lang pang ulam. Tapos kahapon, balak ko din sana mag-bake ng tinapay. Kaso ang electric namin, patay sindi. Kaya ngayon, itatry ko ngayon, sana hindi magpatay sindi ang ating ilaw. And syempre, watermelon. Maganda yung watermelon na nabili namin kaninang umaga. Pero mas mahal. Kaya, ako isang malaki yan eh. Nilagay ko sa ref, tamang-tama malamig na siya. At may partner ang ating ulam ngayon. Kakain na ako, wala pa si Asis. Sabi niya sa akin, "Magluto ka na, kumain ka na, wag mo na akong antayin." Sabi niya kasi pupunta daw siya sa malayo. Pupunta daw siya ng Girona. Malayo daw yun eh. Sabi niya, kaya kakain na ako since 11:30 na dito habang natutulog pa si Tonton. Kasi once na nagising yan, ayan. Kakarga na naman ako. Magpapadede na naman ako ng halos isang oras ako nagpapadede sa kanya. Pag nagising at nagutom, halos isang oras ako nagpapadede sa kanya. Tagal, ang tagal niyang dumede. Kaya minsan natatagalan din ako makatapos ng trabaho ko. Nagawa sana ako ng watermelon shake. Kaso ang yelo sa parsa, hindi man makabili si Asis. Kakain tayo. Nakasubo na bago mag-alok kakain, no? Nagawa ako ng ano, pandesal. Inaantay ko lang na mag-rise yung ano, yung ating dough. Pero nalagyan ko na siya ng breadcrumbs. Ginawa ko kanina mga 9:30. Ah, akala ko si Asis. Ayan, nagising na yung alaga ko. So, ayan guys, napatulog ko na ulit ang batuta. Minadali ko na yung pagkain ko kanina kasi nga kagaya ng sabi ko, pag nagising yan at dumede, inaabot ako ng isang oras sa pagpapadede sa kanya. Matagal kasi siyang dumede. So ngayon, naisalang ko na rin yung aking pandesal. Hindi ko na ipinakita sa inyo. Ayun, no? Isinalang ko na.
Yung pandesal natin, nangangamoy na. At ngayon, ako ay maghuhugas. Bali, ito na lang naman ang natira. Yung kawali na lang nung natira, guys. At saka ito. So, itutuloy ko na lang to since napatulog ko na rin naman yung maliit. O, ganyan. <laughs> Ganyan, ganyan ang trabaho ko, guys. May gagawin ako. Mamaya, ihinto ko siya kasi nga may bata ako na alagaan. Pag napahiga ko na ulit siya, ayan, itutuloy ko na naman yung aking tatrabahuin. Ayan, kaya minsan halos wala akong matapos minsan. Pero kaya nga, kanina lang kasi masarap ang tulog niya, kaya nakapagmasa ako ng ating pandesal. Bali, 25 minutes to, 180 degrees yung isinet ko. Pakikita, parang itong pangalawa yata gawa ko ng pandesal, medyo perfect, perfect ko yata yung paggawa. Nung nakaraan kasi medyo, alam nyo yan, yung doon na nagawa ko nung nakaraan, pang putok, pang star bread. Pero tingnan natin to kung yung pandesal na yung malambot ba, na pandesal ang magagawa natin. Kasi nung nagawa ko nung nakaraan, although mukha naman siyang pandesal, pero medyo yung texture ng dough natin ay pa star bread ang style kasi niya nun. So, ayan. Antayin natin. May 13 minutes pa na natira. So, ayan guys. Naluto na yung ating pandesal. Mainit pa. Pero kagaya nga ng sabi ko, malambot! <laughs> Malambot yung nagawa ko this time. Try natin. Oh? Mainit. Ako yung klase ng tao na pagkaluto, hindi makapag-antay eh. Titikman agad. Init. Tingnan nyo. Ay, ang init. Tingnan nyo, ang lambot niya. Ay, ang init. <laughs> Tama lang yung asukal niya. Mainit talaga. <laughs> Ako yung klase ng taong hindi makapag-antay eh. Medyo natusta yung ibabaw, guys. Pero ito yung masarap isawsaw sa kape ba. Nung nakaraan kasi medyo naparami ako ng harina. Medyo matigas yung dough. Ito kasi malambot, oh. Tingnan nyo. Charan! At saka, anong tawag doon? Yung sa loob niya, fluffy, fluffy, fluffy. Hay, nako.
Init kasi. Yan oh. Oh, di ba? Ah, tingnan niyo. Ah. Sarap. Manamis-tamis. 2 cups flour, half cup sugar ang nilagay ko. Sarap sawsaw sa kape. Malambot. Malambot na siya. Ganun pala ang style nun. <laughs> Kapag sinet mo yung dough ng isang oras, di ba ipaparise mo yung dough ng isang oras, gawa nga nung sa yeast niya. Hindi mo na dapat mamasahin pala. Kailangan ganun-ganunin mo lang, hindi na yung masa na talagang mamasahin. Ginawa ko kasi nakaraan, minasa ko. Sayang wala akong ziploc. May pangsasawsaw kami sa kape bukas. Bali, nandito kami sa likod bahay ni Tonton. Katapos lang namin mag-tutor. At tingnan nyo yung mangga ko guys. Oh, may tatlong bunga. 1, 2, 3. Sana mag-survive. Tatatlo lang yung bunga niya. <laughs> Sana mag-survive talaga. At malalaki na ang ating palay. May sinok na naman ang aking bebe loves. Sinisinok siya palagi. Nasosobrahan palagi sa gatas. Paano iantakaw? Lalaki na yung palay, oh. Maraming damo. At yung mais nila dito sa kabila, oh. Lalaki na rin. Palaging ini-spray yan kasi ano, maraming, anong tawag doon? Maraming worms. Worms. Tingnan mo yung ano, kinakain ng ano yung dahon. Kinakain ng uod yung dahon ng mais. Ang init kasi, kaya hindi man kami makatambay sa harap ng bahay kasi nandun yung araw, kaya dito. At may watermelon dyan, oh. Yung mga pinagbabato kong buto ng watermelon, tingnan nyo, oh. Tumubo na dyan.
Natabunan na yung aking pineapple dun na apat. Ay, sinok-sinok, baby, oy. Sinok-sinok. Inaantok ka na naman. Ay, sus. Pag ikaw natulog, may time ako para makapagluto mamaya. Dito muna tayo, tambay-tambay lang kami sa likod bahay. So, ayan guys, napatulog ko na ulit ang ating Bebe Loves. Ayan. At may time na akong gawin kung ano yung dapat kong gawin. Pero bago yun, mag-i-edit muna ako para makapag-upload na ako ng ating video for today. Kasi nga wala tayong video kahapon, wala akong time para mag-video-video at ang ating Bebe Loves ay ayaw nga magpababa. So, ayun. Good night, good night. So, kagaya nakikita nyo guys, wala pa akong ligo-ligo. Hindi ko pa napapalitan ang aking damit. Pero kakain muna ako ng watermelon. Yung tira ko kanina.
I want to eat, please.
Come. I want it, please daw.
Hello guys.
How are you?
I will eat watermelon. I don't like bread.
A while ago, you said bread delicious. Sabi niya kanina.
No!
Don't scream, Ading will wake up. Sabi niya yung bread ko kanina, sabi niya delicious. Walo na lang natira. Tapos kakain pa ako ng isa, pito na lang para may mapangkape kami bukas. Kumain siya kanina ng bread ko ah. Sabi niya kanina delicious. Sabi niya. Sa susunod na mag-bake out, sa susunod na gagawa ako ng pandesal, perfect na to. Medyo ano kasi, sa ibabaw niya kasi medyo natusta. Medyo natusta ang ibabaw. Pero, yung texture na malambot na. Susunod na gagawa ako, perfect ko na yan. Golden brown lang ibabaw. <laughs> Sana. <laughs> You eat properly. Gusto makisali sa video tong isa ko. Okay. <laughs> Watermelon mukbang. Ito ang aking mini-me. Not on my shirt, anak ko, ah. Not on my shirt, ah. Eat properly.
Eat properly. Iniipon ko yung buto. Ihahagis ko ulit dito sa may gilid ng bahay para kapag tumubo siya, meron tayong watermelon. Bye-bye na, anak ko. I will end my video now. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog.
Bye, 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 bye.
Bye, everyone. Don't talk if your mouth is full. Bye, everyone, and
Bless us all.
God bless us all.
And